Isang araw sa isang paaralan, habang nagpa-practice ang banda ay pinaalalahanan sila ng kanilang coach na magseryoso dahil ito na ang kanilang huling home game. Tiningnan ni Arthur ang kanyang kasintahang si Leah na nanunood sa gilid, at pagkatapos ay nakipagtawanan siya sa kaibigang si Warren. Biglang umalingawngaw ang isang putok ng baril, at ito ay sinundan ng isa pa. Nag-flashback ang kwento ng ilang linggo upang ipakita kung paano nagsimula ang lahat. Ang magandang misis na si Annie ay nagtatrabaho sa isang Chinese restaurant kasama ang matalik niyang kaibigan na si Barb at ang binatang si Arthur. Si Annie ang dating babysitter ng binata, at bagamat malaki na siya ay batang makulit pa rin ang tingin ng misis sa kanya. Pagkatapos ng trabaho ay inalok ni Annie si Arthur na sumakay. Pinag-usapan nila ang tungkol sa nakaraan, at mapapansin na tila ay may crush ang binata sa misis. Habang umiinom ng beer si Arthur ay biglang pumasok ang kanyang ina na si Louise. Ipinaalala niya sa binata na kailangan niyang tulungan na mag-impake bukas ang kanyang ama na si Don. Umaasa pa rin si Arthur na magkakabalikan sila, ngunit alam niyang wala ng pag-asa na mabuo ang kanyang pamilya. Samantala, ang ex-husband ni Annie na si Glenn ay nagbibihis para bisitahin ang kanilang anak. Simula ng hiwalayan ay naging limitado na ang oras niya sa bata. Gayunpaman, todo suporta pa rin ang mga magulang ni Glenn sa kanya kahit na nag-aalala sila na baka sumpungin na naman siya. Habang papunta sa bahay ni Annie ay nakalimutan ni Glenn ang stuffed toy na binili niya para sa anak, at mapapansing meron siyang anger issues. Sinubukan niyang pakalmahin ang sarili bago pumasok sa bahay ng dating asawa. Bagamat nagdududa si Annie ay binigyan niya ng pagkakataon si Glenn, iniisip na nagbago na ito. Tuwang-tuwa ang kanilang anak na si Tara na makita siya. Dinala siya ng ama sa mall kung saan ay naglaro sila at kumuha ng litrato na magkasama. Bago kumain ay nagdasal si Glenn sapagkat naging mas relihiyoso siya pagkatapos ng hiwalayan. Samantala, binisita ni Annie ang ina niyang si May. Gusto pa rin ni May si Glenn at umaasa siyang magkakabalikan pa sila ni Annie, ngunit ayaw itong mangyari ng kanyang anak. Pagkatapos nito ay pumunta ang misis sa isang motel kung saan naghihintay si Nate, ang asawa ng kanyang matalik na kaibigan na si Barb. Nagsimula ang kanilang relasyon ilang araw matapos ang divorce ni Annie. Si Nate ang nagbigay sa kanya ng comfort, subalit ngayon ay hindi na sigurado ang misis. Kapag binabanggit niya si Barb ay iniiba ni Nate ang usapan. Sa paaralan ay nahihirapan si Arthur na makapag-focus dahil sa hiwalayan ng kanyang mga magulang. Nakilala niya si Leah, isang bagong estudyante na mahilig sa photography, at sa kanilang pag-uusap ay agad nagkasundo ang dalawa. Samantala, pumunta si Glenn sa isang tindahan ng carpet upang kausapin ang boss sa inaalok nitong trabaho, at iniwan niya si Tara sa labas kasama lamang ang kanyang aso. Pagdating nila sa bahay ay napansin ni Annie ang dumi sa pisngi ng bata, at tugon ni Glenn ay hindi niya alam dahil iniwan niya ito sa labas. Pinagalitan ni Annie ang mister, ngunit pinigilan siya ng ina at sinabing baka malate na siya sa trabaho. Inalok ng ina si Glenn ng hapunan, ngunit magalang niya itong tinanggihan.
Sa restaurant ay naalala ni Annie nung pinapaliguan pa niya si Arthur. Natawa dito ang binata, at habang tila ay nilalandi siya ng misis ay biglang dumating si Darb at tinukso nilang dalawa si Arthur. Biglang sumulpot si Glenn sa pinto, at nang umalis si Annie ay napagtanto ni Barb na may crush si Arthur sa misis. Halatang naiinis si Annie habang kausap si Glenn sa labas. Ibinahagi ng mister na may trabaho na siya, at gusto sana niyang imbitahan sa hapunan ang dating misis para makipag-usap lamang. Iginiit ni Annie na nagbago na ang lahat, at tugon ni Glenn na dapat nilang pag-usapan ang mga pagbabagong ito sa dinner. Sa huli ay tinanggap ni Annie ang imbitasyon, iniisip na wala namang masama sa isang simpleng hapunan. Madalas nang kausap ni Arthur ang bagong kaklase na si Leah sa telepono. Samantala, ang kanyang ina ay nag-a-adjust pa sa buhay na wala ang mister, habang si Don naman ay naghahanda ng pagkain mag-isa, ininit niya ang mga hotdog gamit ang toaster. Sa paaralan ay natawa sina Arthur at Leah sa binasa nilang libro tungkol sa pakikipagtalik. Sinabihan ni Arthur ang dalaga na hinaan ang boses dahil tinitingnan na sila ng librarian. Samantala, nagsimula ng magtrabaho si Glenn sa tindahan ng carpet, ngunit napaghalo-halo niya ang mga orders at nagsisermon din siya ng kanyang relihiyon sa mga customers. Nang maglaon ay nakita ni Barb ang resibo ng motel sa bulsa ng kanyang mister. Napagtanto niya na may ibang babae si Nate, at nahulaan niya na ito ay ang matalik niyang kaibigan na si Annie. Habang naghahanda si Annie para sa dinner ay sinabi ng kanyang ina na baka ito na ang chance para magkabalikan sila ni Glenn, subalit giit ng misis na hindi na yun mangyayari. Na-curious si Tara sa mga bote ng pabango, at binalaan siya ng ina na lumayo dito. Nang mabasag ni Tara ang mga bote ay napuno si Annie at pinagalitan niya ang bata. Sa kanilang hapunan ay napansin ni Glenn na wala sa mood ang misis, ngunit hindi na niya ito tinanong pa. Nag-alok siya na alagaan si Tara minsan, ngunit tumanggi si Annie. Iginiit ni Glenn na hindi siya mapanganib gaya ng sinabi ng judge, ngunit hindi na umimik si Annie. Pagkatapos ng hapunan ay tinanong ni Glenn kung maaari ba silang lumabas ulit sa susunod na linggo, ngunit tumanggi si Annie, sinasabi na siya ay busy sa trabaho. Tinanong ng dating mister kung may iba na ba siya, at pinigilan siya ni Annie dahil ang pagiging seloso niyang ito ang sumira sa kanilang pagsasama. Dumiretso si Annie sa motel para makipagkita kay Nate, ngunit wala siya roon. Sinubukan niyang tawagan ito, ngunit si Barb ang sumagot. Sinubukan ni Annie na humingi ng tawad, subalit sinabihan siya ng matalik na kaibigan na huwag na itong tumawag muli. Pag-uwi ni Annie ay nakita niya si Nate sa labas ng kanyang bahay, sapagkat pinalayas umano siya ng kanyang asawa. Habang nag-uusap ang dalawa ay dumaan si Glenn at nakita niya ang kotse ni Nate na nakaparada sa bahay ng kanyang asawa. Nagtungo siya sa isang bar at nagsimulang uminom muli. Kinabukasan ay naging tensyonado ang kusina nang kumprontahin ni Barb si Annie. Humingi ng tawad si Annie, ngunit hindi mapapatawad ni Barb ang pagtataksil ng kanyang matalik na kaibigan. Nakatanggap si Annie ng tawag sa telepono mula kay Glenn. Tinanong ng dating mister kung nakipagsiping ba siya sa ibang lalaki sa kanilang kama, at napuno na si Annie kaya ibinaba niya ang telepono. Samantala, tinulungan ni Arthur si Leah na ayusin ang kanyang camera. Paglabas nila ng shop ay nakasalubong nila ang kanyang ama na may kasamang ibang babae. Walang imik si Arthur, ngunit malinaw sa kanyang mukha ang sakit.
Pag-uwi ni Annie ay nakita niya si Tara na kumakain ng candy habang si Nate ay tila walang pakialam. Habang pinapagalitan niya ang anak ay narinig niyang sumisigaw si Glenn sa labas habang sinisipa ang sasakyan ni Nate. Sinabihan siya ni Nate na tumigil, ngunit nang patuloy siyang inaamok ni Glenn ay lumaban din si Nate at nauwi sila sa suntukan. Maya-maya ay lumabas si Annie na may dalang baril at mariing sinabi sa kanyang dating asawa na umalis. Samantala, habang mag-isa na tumutugtog si Arthur ay dumating si Leah at inimbitahan siya sa labas. Ibinahagi ng dalaga ang kanyang koleksyon ng mga larawan at habang tinitingnan nila ang mga litrato ay unti-unting gumaan ang loob ng binata. Kinabukasan ay inanyayahan ni Tara ang ina na maglaro sa labas, ngunit tugon ni Annie na masama ang kanyang pakiramdam. Sa huli ay nakatulog siya, at paggising niya ay wala na si Tara. Paglabas niya ay tanging bisikleta lang ng bata ang kanyang nakita. Tiningnan niya ang bawat silid, ngunit wala siya roon. Sinubukan niyang tawagan si Nate mula sa trabaho, ngunit abala ito sa ibang babae. Tumungo si Annie sa mga kapitbahay, ngunit tanging guwantes lang ni Tara ang kanyang nakita. Sa pagkadesperado ay tinawagan niya si Barb para humingi ng tulong. Sa kabila ng mga nangyari ay walang pag-aalinlangan pa rin na tumulong ang kanyang kaibigan sa paghahanap. Habang si Glenn ay pinapagalitan ng kanyang amo sa trabaho ay dumating ang isang detective para tanungin siya. Dahil sa kanyang history ay siya agad ang ginawang pangunahing suspect. Sa kanyang bahay, patuloy na itinatanggi ni Glenn ang kanilang mga akusasyon, at ipinagtanggol naman siya ng kanyang mga magulang. Sa paaralan ay mas lalong naging malapit si Arthur kay Leah, at sa wakas ay inamin ng dalaga na may gusto siya sa kanya. Pinagsaluhan nila ang isang matamis na halik, ngunit ang kanilang sandali ay naputol nang mag-announce ang paaralan na tutulong sila sa paghahanap kay Tara. Sinabi ng school head sa mga estudyante ang tungkol sa nawawalang bata at kung paano sila makakatulong sa paghahanap sa kanya. Habang naghahanap si Arthur kasama ang kaibigang si Warren ay nakita niya ang isang pink na guwantes. Nang tingnan niyang mabuti ang yelo ay nagulat siya nang makita ang katawan ng bata sa ilalim ng nagyeyelong lawa. Sinabi ng pulis kay Annie ang malungkot na balita, at ang ina ay labis na nawasak. Umiyak siya buong gabi, habang si Arthur naman ay hindi makatulog, iniisip kung paano i-comfort ang nagdadalamhating ina. Samantala, si Glenn ay nagdasal, tinatanong kung ano ang nais ng Diyos na gawin niya. Isang gabi, muling nagpakita si Glenn na lasing. Lumabas si Nate na may dalang baseball bat at sinabihan siyang umalis. Inalala ni Glenn ang panahon na iniwan siya ni Annie, at kung paano siya tumalon sa tulay upang tapusin ang kanyang buhay. Subalit nang makaligtas siya ay naniwala siyang may purpose pa ang Diyos para sa kanya. Sinisisi niya si Annie dahil sa kapabayaan nito ay namatay ang kanilang anak. Pagbalik ni Nate sa loob ay tinanong siya ni Annie kung may kasiping ba siyang ibang babae noong panahon na hinahanap nila si Tara. Sinubukan ni Nate na itanggi ito, ngunit sinabihan siya ni Annie na umalis na. Na-realize niya na sa kabila ng ginawa niya kay Barb ay nandyan pa rin ang kanyang kaibigan para sa kanya. Isang araw ay nagpakita si Glenn sa trabaho ni Annie dala ang mga larawan nila ni Tara sa mall. Sinabi ni Annie na hindi niya kailangan ng mga ito, at galit niyang itinapon ang mga larawan sa lupa. Habang tinutulak niya palayo ang dating mister ay nagalit si Glenn at sinuntok siya. Nang gabing yun, ikinwento ni Arthur kay Leah ang tungkol sa pagkakaroon niya ng crush kay Annie.
Ginanahan si Leah habang nakikinig, hanggang sa hinalikan niya ang binata na tuluyang humantong sa isang mainit na sandali. Kinabukasan, kumuha ng baril si Glenn at pumasok sa bahay ni Annie. Habang naghihintay ay nanalangin siya sa Diyos na wakasan na ang kasamaan. Pagdating ni Annie ay itinutok niya ang baril sa misis at sinabihan ito na hubarin ang kanyang sapatos. Pagkatapos ay sinimulan niyang hugasan ang mga paa nito upang linisin ang kanyang kaluluwa. Sinubukan ni Annie na pumalag, ngunit napigilan siya ni Glenn. Nang maglaon ay dinala niya ang misis sa nagyayelong lawa kung saan natagpuan si Tara, at doon narinig ng lahat sa paaralan ang unang putok ng baril. Tumakbo si Glenn sa kanyang kotse. Pinalabas niya ang kanyang aso, at dito ay narinig ng lahat ang pangalawang putok ng baril. Nang maglaon ay tiningnan nina Arthur ang mga lumang larawan niya kasama ang dati niyang babysitter na si Annie. Sa paglipas ng mga araw ay dama pa rin ng binata ang matinding kalungkutan, ngunit sa kabutihang palad ay nandyan si Leah upang pangitiin siya. Hindi nakalimutan ng bayan ang masaklap na kwento ng pamilya ni Annie, ngunit ika nga nila ay life must go on. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.